Ang pelikulang ito ay tungkol sa mga uri ng nagnenegosyo at ang kahalagahan ng producer, konsyumer at ng pamahalaan sa isang negosyo. Isang araw, naisipan ng tatlong magkakaibigan na magtayo ng isang negosyo dahil sa kahirapan ng buhay.
Napakahirap na ng buhay natin ngayon ah. Oo nga eh. Magnegosyo kaya tayo?
Ano magnegosyo? Sari Sari Store!
Sari Sari Store! Magandang umaga, Kapitan.
Magandang umaga din sa inyo. Anong pakay niyo dito?
Pwede po ba kami mag-apply ng business permit para sa aming negosyo?
Anong negosyo ba ang itatayo ninyo?
Sari-sari store po.
Huh? Ang mahal naman, isang shampoo lang, twenty na agad. Sa iba na nga ako bibili.
Bili na kayo, bili na kayo. Bagsak presyo ang produkto dito. Shampoo at sabon, fifteen pesos na lang. Bili na kayo, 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 bili.
Bagsak presyo? Makapasok na dito?
Ano po gusto niyo bilhin, ma'am? Bagsak presyo po dito. Ano pong gusto niyo, ma'am?
えええええええええ。
May shampoo ba kayo?
Sakto, may promo kami. Shampoo at sabon, fifteen pesos na lang.
Wow! Ang galing naman! Pabili nga ako niyan.
Wala kaming panukli, candy na lang.
Sige. Ano ba namang tindahan yan? Bagsak presyo nga, candy naman panukli.
Ano bibili niyo, ma'am?
May Pepsi ba kayo?
Wala po kaming Pepsi pero may Coke po kami, thirty pesos lang.
Sige, yan na lang.
Deserve mo lahat, ma'am! Salamat!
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 Ano ba naman tindahan yan? singkwenta na nga lang yung pera ko. Nawala pa.
May bigas po ba kayo?
Meron. Isang daan ang isang kilo.
Ang mahal naman, wag na lang.
Nagre-reklamo? Pangit naman. Ano ng buhay natin ngayon ah? Oo nga eh. Magnegosyo kaya tayo?
Ano namang negosyo?
Sorry, sorry. Magandang umaga, Kapitan.
Ano ba naman pa
thirty-five po lahat, ma'am. Salamat!
Salamat! Ang mahal naman, wag na lang.
Ay, basig.